Ayan, recording na. Ayan. Nandito ako sa tabing ilog. Ayan, tabing ilog. Eee! Sa baba ng bundok. <laughs> Ayan yung bundok. Tapos ayan, may ilog. Ay, hindi nakita. Ayan, ilog, ilog. Bago umahon sa kabilang bundok. Ayan. <laughs> Ayan yung kabilang bundok. <laughs> Patay na naman. Pero punta muna tayo tayong falls. Saan na yung falls? So dapat yun ah. Teka nga. Ito siguro yung may signage na yun. Puntahan natin. Ay, ito, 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 ito. Ay, ayun na. Dito yung banda yung falls. Alright. Ayun oh, tabi lang ng kalsada oh. Ooh, rock and roll. <laughs> Dito tayo ngayon sa Junuan, Junuan Falls. <laughs> Hindi ko alam yung pagkakapronounce eh. Ano na lang. <laughs> Sa basahin niyo na lang. <laughs> Dito yan. Tabing ano lang yan, tabing kalsada lang. Pwede mag-picnic, bird watching, uh, swimming. Ayan, waterfall. Ito. Ayan, waterfalls. Ayan, may nakalagay. Hindi <laughs> ko maliligaw kasi may nakalagay. Ayan, waterfalls. <laughs> Ay, doon pa yata. Hindi pa pala ito yon. So, doon pa siya. Ganon. Tara. <laughs> Sabi niya eh. Doon pa pala siya. Hindi pa dito. Kala ko ito na yun. Doon pa pala siya. Malayo. Ay, malayo. Kaakyat pa. Ito siya. Diba? Akyat naman. <laughs> Walang humarang sa akin. Baka barilin na lang. <laughs> Ay, ayun. Ayun. Ayun, ang ganda. Ayun, oh. Ayun. Level, level. Level, level pala. Ayun, oh. Oh. Ah. Kala ko yun na yun sa baba. <laughs> Yung pala, yun, oh. Sheesh. Ganda. Ganda. Teka lang. Uy. <laughs> May ano. <laughs> May talsik. <laughs> Eh, marami palang level dito eh. Pwede ka talaga mag-picnic. Mag camping, picnic, bird watching. Ayan. Ako mag-picture lang ako. Wala akong picture. Ay, ginagawa siya. Hindi ata pwedeng umabante. Picture lang naman ako eh. <laughs> Kaya lang. Hmm.
Ayan, so may ito. Ay, ito pala. <laughs> Ayan. Ito yung daan. Ayan, papunta doon. Let's go. Ganda siya, ha? Ganda. Nakakatuwa. Nakakatuwa. So, madali na siya puntahan. Tabi lang ng ano eh. Kalsada eh. Oh. Konting ano lang, trek lang ako. Konting, konting trek lang ako. Ano? Ha. Oh, ha? Ganito. Oh, yun oh. Ganda. Oh. Ito na siya. Ganda. Junuan Falls. Junuan or Junuan Falls. Yan. Ganda. Ganda. Maliligo ba ako? Hindi. Wala akong dalang sabon. <laughs> I-picture lang tayo dyan. Picture lang. Dito na ako. Junuan Falls. Yan ito. Oh, ha? Yun yung dulo pa pala yun. Kala ko dun banda yun. Ito pa pala. Yan. Ito yung totoo. Yan. Ganda. Junuan Falls. Junuan, Junuan Falls. Kayo na lang mag-judge or kayo. Sa comment down below. <laughs> Ayan, ganda. Parang gusto ko tuloy maligo. Pero sure ball akong sobrang lamig niyan. Galing sa bundok, oh. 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 Galing sa bundok. Masarap yan.